Good morning. Ngayon po ang araw ng Lunes. So, ngayon po ang oras ng ating pagtatalakay. Have a nice day sa araw na ito. So, ang ating tatalakayin ngayon, sino ang kaaway ng ating Panginoon? At paano siya nagkaroon ng kaaway? So, paano nalikha ang kaaway ng Diyos? So, kaya nga po sinasabi rito na mula sa mga nilikha ng Diyos na mga anghel na dapat ay sumunod lamang sa bawat salita ng niya, meron isa na siyang umiba ng landas o umiba ng daan at tumalihi, tumaliwas sa kanyang tungkulin. Ang likha na ito ang kilalanin naman natin ngayon. So, walang iba kundi si Satanas, a false god na sinasabi, ika nga. Kilala ng marami sa ating mga kalaban ng Diyos na si Satanas o ang Diablo. Nasanay tayo na kapag binanggit ang nilalang na ito ay naiisip kaagad natin na masama ito. Ngunit sino nga ba siya? Ano ang kanyang pinagmulan? Bakit din nasasabing na siya ay masama? Katulad ng una nating nabanggit, meron likha ng mga anghel ng Diyos sa espiritual na mundo na ang kanilang tungkulin ay ang makinig at sumunod sa bawat salita at kalooban ng Diyos. Sinabi rin sa Revelation chapter 5 verse 11 na ang bilang nila ay libo at laksa-laksang mga anghel sa kalangitan. Ngunit sa dami ng mga anghel na ito, meron isa na namukod tangi sa lahat at siya ang guardian cherub na binabanggit sa Ezekiel 28 verse 11 to 19. Sinabi dito na meron guardian cherub na nilikha at itinalaga ang Diyos na ito. Siya po ay perpekto at puno ng karunungan ang pagkakilala ng Diyos sa anghel na ito. Ngunit siya ay naging masama dahil naging mataas siya sa kanyang sarili. Dahil sa kanyang taglay na kagandahan at karunungan, dahil dito hindi pwedeng hayaan ng Diyos na ang ganitong kaisipan at gawa sa kanyang banal na kaharian ng langit. Kaya dahil dito ay tinanggal siya ng Diyos sa langit at ipinatapon sa lupa. So, kung titingnan po natin sa Revelation chapter 11, Revelation chapter 5 verse 11, ang sabi niya, "Then I looked and heard the voice of many angels, numbering thousand upon thousand and 10,000 times 10,000, they encircled the throne and the living creature and the elders." So, napakarami daw doon po anghel sa langit. Ano po? Kaya nga po sinasabi sa Ezekiel 38 verse 11 to 19, "Guardian cherub created and anointed by God." So, ibig sabihin, ang cherub po na ito ay itinalaga ng Diyos bilang mataas na pinuno at tagapanguna. No? Sinabi din, anointing, no? By God. Model in perfection, full of wisdom, perfect in beauty on the holy mountain. So siya po ay perfect, matalino, no? Walang kapintasan. Pero bakit nagtaksil sa ating Panginoon? Ano ang kanyang layunin? Ano po yung kanyang pagkatao? O ano po yung kanyang ugali bilang isang anghel? Na po. So, ating pag-aaralan sa susunod po na ating video. Good morning po sa ating lahat. Nawa po napagpala kayo sa mga salitang ito at ipagpapatuloy po natin ito sa susunod na ating pag-aaral. Good morning po.